Tulungan nyo, tulungan nyo, tulungan nyo. Tulungan nyo. Oy, tulungan nyo. Ganda rito, no? Oo. Di. Doon na tayo sa bahay magduro. Yung magduro po is magpasalamat kay Apong Malyari. Ano yun? Ah, yun po yung kanilang tradisyon o ganun po sila magdasal o magpasalamat sa lumikha. Yan. Kaya dapat po hindi po natin pangimasukan ang kanilang relihiyon kasi meron silang sariling relihiyon. Hindi naman natin masasabing yung pinapasok natin sa kanila is yun yung tama kasi meron din silang paniniwalang sarili. Nahihiya lang sila tumanggi. Ganda ba rito, Darlene? Ay, si Patrick, oh. Ano masasabi mo kay Nicole?
Wala ka tol! Sorry!
<laughs> Doon kami galing sa baba. Ano, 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 ano ulit, Pat?
Ang ganda oh!
Hindi, sabi mo kay ano? Kay, pa, kay ano, kay Nicole?
Wala ka tol!
<laughs> Ang ganda.
Ang ganda oh!
Eh, palubog na yung araw, yung aring araw, wala na. <laughs>
Congrats! Lalaki ang anak mo! May mag...
Tatawa to si tatay. Pag lalaki daw anak mo, may magmamana.
<laughs> Baka kamukha pa ni tatay.
Taas, oh. Ganda.
No, tay.
Udah mau lagi orang
Maganda yun, tay.
Totoo.
Tulungan nyo, tulungan nyo, tulungan nyo. Tulungan nyo. Oy, tulungan nyo. <laughs> Oy, tulungan nyo si Bernard. Di kaya ni Bernard.
Para Sige kaya. Sige, sige. Ano di? Oh, oh, sige, sige, sige.
Si. Ba't kasi anong ginagawa mo doon sa baba? <laughs> Ano yung sabi mo kanina? Ah!
Kasi ng magandang view doon.
<laughs> Maganda raw po yung view doon. Ang ganda kasi talaga. <laughs> Ayan, pag umuwi kami, yan, may papahangin kami saglit para matuyo yung ating pawis sa mga ganito na lugar. <laughs> Ikaw kaya, Darlene? Ay!
Yung nanonood, nahulog na, nahulog na.
<laughs> Ay! Oh, sarap suminga. Inhale, exhale kayo dito. Ah, sarap. Ang ganda talaga. Saka yung hangin kasi, yung lamig ng hangin talagang papunta sa inyo. Galing sa gubat.
Nandun na ito.
Ah, ganda.
Highway, ginagawa highway. Doon na. Na, oh, nandun na. Papunta sa
Yung mga ganito kagandang lugar.
Yun.
Ay, talagang dapat ito talaga ingatan.
Yan siguro mauna.
Kaya nakikiusap po ako. Huwag na natin bilhin yung <laughs> kabundukan.
Ah, napakaganda ng kabundukan.
Alin, nabili na yun. Ang hirap, binili ito.
<laughs> Sino bumili niya, tay?
Ayun o.
Alin, alin?
Mula doon sa may, may gasak na yon.
Oh.
Paakyat doon, tapos, tapos yung may poste.
Bakit doon? Oh.
Hanggang doon sa kabila na naman.
Binili. <laughs>
Mm. Ay, ano makukuha dyan? Ano?
Ano tayo, ano tayo?
Ano makukuha mo dyan nang nabumili? Sayang ang pera mo.
Oo nga, ba't binibili niyo pa?
Ay, ewan ko.
<laughs>
Kung ako naman, may, may kung ako naman, tatay, kung ako naman yung,
Nagpapakaano? Sana, katutubo lang, katutubo lang may lupa dyan.
Ano tayo, ano tayo?
Sana, katutubo lang, huwag mo nang binili ito.
Oh.
Ay, yung mayaman, gusto rin yung makahoy eh, malilim.
ano tayo, ang kagandahan dito, kung magtatayo dito ng ano, kung magtatayo sila rito ng, ang tawag dito, yung
Hindi tulad sa amin, baka kahit matarik, mapupunta na eh.
Uh, huwag niyo nga naman bilhin, sabi ni tatay.
may dumadaan sa taas na,
Ba't ba kasi binibili niyo? Tingnan niyo, napakaganda ng ating ano, ano.
may Kung magsisimula ka dito, yung ano, meron lubid.
Oh.
Oh, di ba? Nakaganon ka?
Ganda. Uh, ka, sa kabila ay kakabit, no?
Hmm?
Doon sa kabila.
Ah. Uh,
Ah, yung parang dinanan tayo doon.
ang bilis nun. Ganda. Napakalamig.
<laughs> Mamatay ka na doon.
Ang lamig ng hangin, no?
Sarap po.
Takot mo lang.
Kung sana po pwede magduro dito, pe.
Oo. Doon tayo magduro sa bahay.
Pwede siguro tol, bigyan ng kalong hanggang doon.
Kalok.
Ano yun?
Kalo.
Tali?
Oo, oh, kable.
Mahulog ka.
Kable. Para mabilis pagpunta ron.
Para napunta natin sa, sa Navy, yung may kable doon, patawid.
<laughs> Huwag na, kaya-kaya nyo naman takbo yung pababa yan eh.
Para nakasaka ka na.
Maniniwala ba kayo na kaya-kaya babae ng mga katutubo yan?
Ah, opo ah.
Yan. Di ba, Nard? Baliwala ba?
Bali, wala yan.
Eh, pag-ahon?
Yung pag pag-akyat, pwede rin. Basta may ano dito, may dalaga. May...
<laughs> Basta may dalaga sa taas na.
Kahit na
Kahit mataas pa yan, akyatin kasi para maabot lang yung dalaga dito.
<laughs>
kaso lang, paiksi mo na yung kuwan.
Lagot ka sa asawa mo yan dito, Bernard. Mapanood yan.
Ano, tara na!
O, tara, tara.
Tara, tara. Ayan, nakapagpahinga na tayo at ano na tayo, uh, uwi na.
Muna ko na ba ito pangalan ko? Manginot apo.
<laughs>
Darling, dar, darling.
Ganda na po.